Hello, Lorilyn! Welcome to my vlog! So hello mga kaDyosa! Welcome back to my channel. So mga kaDyosa, andito kami ngayon tatlo. Kasama ko ang aking asawa at kapatid ng asawa ko na si Lorilyn. Ayan. Hello Lorilyn! Welcome to my vlog. So ayan mga kaDyosa, ah, kapatid po yan ng asawa ko. So ayan, napakaganda din, di ba? So mga kaDyosa, andito kami ngayon sa Calauan, Laguna. So andito kami ngayon sa Isdaan po. Uh, sad to say kasi close siya. So nandito lang kami sa labas. Try namin kayo mga kaDyosa kahit close siya. Kasi pwede naman po daw uh, mag-picture taking at saka mag-vlog, vlog, vlog. Noon pa, uh, marami talagang pumapasyal dito at maraming tumatangkilik na pasyalan itong isdaan kasi napakaganda dito mga kaDyosa. So papasukin natin mga kaDyosa. So ito yung entrance mga kaDyosa. Yan talaga ang pinaka-entrance. Uh, dati, uh, napasyalan na rin namin to ng aking asawa pero ngayon minalas kami. <laughs> Kasi damin, hindi namin chinek kung close ba or open. So mga kaDyosa, kung makikita nyo, nandun sila nakaabang sa entrance pero wala tayong magawa kasi close nga po. Diba? Paulit-ulit na lang ang inyong kaDyosa.
Okay.
So mga kaDyosa, uh, pwede daw pumasok pero iilan-ilan lang. So ayun mga kaDyosa, uh, sabi ni Kuya, pwede daw kaming pumasok. Uh, pinayagan niya ako kasi mag-vlog ako. So ayan ang aking mga kasama. So tara mga kaDyosa, iikot kami, pinayagan kami. So dito na kami sa loob. So nakapasok kami kahit close po siya mga kaDyosa. So ayan.
Picture taking lang daw.
Picture taking, tapos nagpaalam ako mga kaDyosa, syempre to be respect. Uh, nagpaalam ako kasi nagba-vlog ako. So na dati, Kuya, halika. So mga kaDyosa, uh, lalabas na kami uh, kasi
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to
Palabas na kami. Marami kami dito sa loob. Ayan. Oo, ate, bawal daw. So, ayan, inikot lamang namin kayo. Ah, magbubukas daw po ito sa December. Mga ate, welcome to my vlog. Ayan. So, mga kaDyosa, andito na kami sa labas. So, pinayagan lang kami saglit ni Kuya ah, para makapag-vlog ako ng konti. Ayan, kasi syempre nire-respeto natin yung may bantay, tugon ng may-ari. So, babalik na lang daw po kami sa December. Magbubukas na po pala. So, mga kaDyosa, andito kami sa liko, uh, sa harapan. So, balik kami dito. Ito po ang kanyang harapan, napakaganda. Uh, kasi maalala ko dati, uh, yung nandito kami ng aking asawa at mga friends ko na pumunta kami dito. So, medyo matagal na since nung nagka-pandemic tayo. Pero laban lang tayo mga kaDyosa. Uh, may awa din ng Diyos na matatapos din ang lahat. So, ayan, si Lorilyn po, napaka-busy. Ayan. Busy ako kadadakdak siya, busy din kaka-post mo. <laughs> So, halika kayo, dito tayo. Pwede kayong mag-isda dyan. Pagbukas ito. Ah, uh, magkano nga per kilo nun, bebe? Nakalimutan ko na. Oo. Tapos may ano pa yan dito sila mga kaDyosa dati. Ah, yung promo nila, ah, pag naka, ano ba tawag doon yung mamingwit sa Tagalog? Kawil? Yung mamimingwit ng isda, oo, meron dito. Yung fresh na isda, tapos kaka ipapaluto mo. Uh, ipapaluto mo siya. Meron dito mga kaDyosa, so matagal. Huli mo, ipaluto mo. Ayan o, makikita nyo mga kaDyosa. Ah, ang daming isda, grabe. Dapat may tinapay tayo. Ayan, makikita nyo, grabe. Ang gaganda. Tabi-tabi po. Ayan, kung makikita nyo mga kaDyosa, diba? Nagkakagulo sila kasi nakakita sila ng Diyosa. What? Yung katabi ko, oh, ayan o, Diyosahan. Yung katabi ko, Diyoso. <laughs> <laughs>
Okay.
Ayan, nakikita niyo mga kaDyosa, akala nila ano, wala man lang kami nadalang tinapay, pero okay lang. So mga kaDyosa, andito kami sa gilid. Uh, dito sa likuran ko, meron ditong fish pond. Guys, ang daming isda, uh, sa totoo lang. Uh, kung meron lang kaming dalang pagkain. So, tapos naalala ko dati, dyan guys, naglaro kami ng aking asawa, yung nasa likuran ko, ayun. Yon, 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 yon. Uh, pag nainis ka, bad trip ka, uh, ano ba tawag dyan? Guys, kung nakikita nyo yung nakapula na maraming sulat, ayun. Uh, pwede kayong magbasag dyan pag galit kayo, may sama kayo ng loob, parang i-release nyo siya. Dito, sobra, pero wala tayong magawa talaga. Kasi December pa daw siya magbubukas, sabi ng katiwala dito. So, ayan, nandito yung likuran ko, yung fish pond. Uh, dito sila halos kumukuha siguro sa mga pinapakain sa client. Kasi may mga alaga silang isda talaga dito sa Calauan, Laguna. Dito sa isdaan. Pero sana next time mga kaDyosa, uh, masamahan nyo ako ulit. Ipapakita namin sa inyo kung gaano kaganda ang loob nito. At meron kaming ipa-flash dito sa screen yung mga dati naming punta ng aking asawa dito, okay? So, abangan nyo yun mga kaDyosa. So, ipapatuloy ko sa inyo mga kaDyosa ang pag-tour. Uh, dito guys, ayan kung makikita ninyo. Uh, medyo hindi lang siya na general cleaning, pero last time na pumunta kami dito ng aking asawa, napakalinis dito at hindi kayo mandidiri. Uh, highly recommended ko ito. Ang sarap pa ng pagkain nila dito mga kaDyosa. Init. So, thankful kami kay God kasi hindi umulan ngayon kahit may bagyo dito sa Pilipinas. Pero laban lang kami. Si Loreline, gutom na ata to, kapatid ng aking asawa. Ayan. Naghahanap kami ng ano. So, hindi nila ako pinapansin mga kaDyosa. Diyos ko. Nakakaloka. So, ayan, makikita nyo mga kaDyosa, ang gaganda ng mga isda. Ayan. Ayan, ang cute. Ang dami nila. Ah, so, alam nyo mga kaDyosa, ang daming nandito ngayon. Nakasabayan namin na uh, nakauwi na nga lang din yung iba. So, kung makikita nyo sa aking likuran, uh, ang dami namin dito. Nakasasakyan pa sila, family. Ayun, hanggang dulo doon. So, tinoy lang namin kayo mga kaDyosa para makita nyo po ang kagandahan dito sa isdaan sa Calauan, Laguna. So, ano na te? Kumusta naman?
<laughs> So parehas kami, nagugutom na rin. Nakala namin dito. Kasi guys, kaya ako bumalik dito, gusto ko rin kumain ulit ng crispy pata nila. Tapos yung papaya na may gata, ang sarap. Oo, ang sarap dito, the best. Tapos yung mga ano dito, seafood, naku po. Basta may laman ng bol-, bulsa, sarap. <laughs> Ayan, ililibre kasi kami nitong kapatid ni Tonton, mga <laughs> Ayan. Kasi yamanin dyan guys, siya ang may-ari ng ano, expressway. <laughs> So ayan mga kaDyosa, uh, magpapaalam na po kami sa inyo. So balik tayo sa December mga kaDyosa. Abangan nyo ang part two namin sa pagbablog dito sa isdaan mga kaDyosa. So abangan nyo yan. So magpapaalam na kami. Before anything else, don't forget to subscribe my channel na nakikita nyo po sa aking screen. And please like, comment, and share. And of course, click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga upcoming videos. Ayan, Lorilyn, bye-bye!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.